Naidama mo na ba ang isang koneksyon na napakatindi sa isang tao na parang mayroon kayong hindi nakikitang tali na nag-ugnay sa inyo? Ngayon, may isang bagay na nakatuon sa iyo, punong-puno ng emosyonal na alab. Ang taong sumasakop sa iyong isipan ay nalulubog sa malalalim na damdamin, sinusuri ang pinakamatitinding aspeto ng kanyang emosyon. Ngayong araw, ang kapaligiran ay magaan at maganda. Siya, kinikilala ang kabutihan na nagmumula sa iyo, ay nagnanais ibahagi ang kanyang puso, pinupukaw ng kaligtasan na iyong tamis ang kanyang nadarama. Ang kanyang puso, ngayon ay lumawak, nagpapalaya ng rumaragasang damdamin. Sa prosesong ito, siya ay naghahanap ng suporta, at ikaw ang susi upang gabayan siya sa paglalakbay na ito. Naunawaan mo ang misteryo, binuksan mo ang mga pinto na matagal nang nakasarado. Para bang bawat salita mo'y umaalingawngaw bilang isang sinaunang melodiya, tinutugtog ang pinakamatindi ng kanyang kaluluwa. Hawak mo ang isang lihim na halos mistiko, may akses sa pinakasagradong bahagi ng kanyang puso. Ngayon, wala nang isang lugar para magtago, ang mga anino ay naglaho na. Nagbubuhay siya bilang isang anino sa ilalim ng liwanag ng araw, dumaraan sa buhay ng hindi talaga iniingatan ito. Bawat araw ay isang pag-uulit na walang kulay o lasa. Pagkatapos, dumating ka, pinukaw ang isang primordial na bagay sa loob niya. Ang iyong presensya ay nagbigay ilaw sa mga bahagi niya na natutulog. Nagdulot ka ng isang malalim na pagbabago sa pinakaloob ng kanyang pagkatao, sa paraang hindi niya kailanman naisip na posible. At nandoon ka lamang, na ikaw lang, nagdudulot ng malalim na epekto ng walang kahirap-hirap. Nararamdaman niya ang pag-aruga, ligtas sa iyong presensya, dahil ikaw ay tunay, walang maskara o pagpapanggap. Ang iyong katapatan ay hindi lang halata, ito'y kagilagilalas. Sa iyo, nahanap niya ang isang kanlungan, isang lugar kung saan maaari niyang hubarin ang mga sapin na ipinataw ng mundo. Sa kauna-unahang pagkakataon sa mahabang panahon, nalanghap niya ang kalayaan na maging siya talaga, nang walang bigat ng mga paghatol ng iba. Ang kanyang puso ay hindi lamang nagbukas, ito ay nagpakita ng isang paraan na nag-iwan sa kanya na nagtataka, halos walang direksyon. Paano ito maging kasing simple? Tinanong niya ang sarili, na ibahagi ang mga lihim na itinago sa ilalim ng napakaraming patong ng proteksyon. Ikaw ay parang nagdudurog ng mga depensa na itinayo niya sa loob ng maraming taon upang protektahan ang sarili mula sa sakit ng buhay. Ang iyong presensya ay nagbigay sa kanya ng pakiramdam na ang mga pader na iyon ay hindi na kailangan. Ang pakiramdam ng kaligtasan at pagtitiwala ay mabilis na lumago, na lumikha ng isang malalim na ugnayan sa pagitan niyo. Nararamdaman niya na siya ay tunay na nakikita, naririnig at nauunawaan na parang hindi pa dati. Mahirap na ipaliwanag, ngunit napakalakas. Sa iyo, napagtanto niya na hindi niya kailangang itago ang parte ng kanyang sarili. Ang iyong walang kondisyong pagtanggap ay nagbigay sa kanya ng pakiramdam na siya ay tunay na minamahal at pinahahalagahan. Kahanga-hanga na isipin kung paano binabago ng ilang tao ang ating buhay na lubos na halos hindi mailarawan.
Lagpas ito sa mga salita. Nang matagpuan ka niya, may kakaibang nangyari, parang nasa harap siya ng isang taong talaga namang nauunawaan ang kanyang kakanyahan. Para itong muling pagtuklas sa isang taong nakatakdang bumagtas sa kanyang landas. Bumukas siya sa isang paraan na hindi niya inaasahan, ibinulgar ang mga emosyon na itinago niya, parang bumagsak ang mga hadlang na nagpapahintulot sa lahat na lumitaw. Palagi niyang sinusubukan na itago ang kanyang damdamin, ngunit binago ng iyong presensya ang lahat. Bigla, ang lahat ng malalim na damdamin na kanyang pinipigilan ay lumabas, na iniwan siyang walang direksyon, hindi alam kung paano haharapin ang ganitong kalakasan ng damdamin. Ang iyong pagdating ay nagdulot ng malaking epekto, at siya'y lubos na nagpasakop sa bagong damdamin na ito. Ang alon ng emosyon ay napakalakas na iniwan siyang naguguluhan at kahit medyo takot. Mayroon kang natatanging kakayahan na buksan siya, kunin ang kanyang mga emosyon sa natural na paraan. Nag-iwan ito sa kanya ng pagkabahala dahil hindi pa niya pinapayagan ang sinuman na pumasok sa kanyang buhay ganoon kadali. Kung babalikan ang simula, siya ay tila reserbado, marahil malamig at maparaan pa. Siya'y seryoso, matatag at determinado sa kanyang mga kilos. Habang binabalatan mo ang kanyang mga pader, may isang bagay na kapansin-pansin ang lumitaw. Natuklasan mo ang kanyang tunay na puso, labis na matamis at maalalahanin. Sa paglipas ng panahon, nagtayo siya ng isang kalasag sa paligid ng kanyang puso, isang depensa na itinatag ng mga masakit na karanasan. Nang makilala ka niya, mayroong isang bagay na nagising, na ikinagulat niya dahil sa biglaan at tindi ng koneksyon. Para bang kilala ka na niya, isang pakiramdam ng pagiging pamilyar na nagbukas sa kanyang puso nang hindi inaasahan. Ang bagong damdaming ito ay parang isang banayad na simoy, hindi inaasahan at nakakapreskong. Isinuko niya ang kanyang sarili sa karanasang ito, halos hindi namamalayan, dala ng mga puwersang hindi niya kilala. Ang sorpresa ay nagpaalis sa kanya ng sandata, ang kanyang mga iniisip ay nagiging isang buhawi ng kalituhan. Bakit ako masyadong bukas? Bakit ako pakiramdam ko'y ligtas? Ang mga pagdududa ay lumitaw, nagtutulak sa kanya na umatras, upang maghanap ng proteksyon sa mga pader na matagal na siyang pinangalagaan. Natatakot siyang masaktan, na ipagsapalaran ang pagbibigay ng kanyang puso sa isang tao na baka hindi ito tratuhin ng maayos. Ang takot na ito ay laging naroon, isang refleksyon ng mga sugat ng nakaraan, mga sakit na humubog sa kanyang pagkatao. Ngunit, sa gitna ng kaguluhang ito, lumitaw ang isang malalim na hangarin na magtiwala, na maniwala na marahil ay kaya mong gibain ang kanyang mga depensa, at hayaan ang isang tunay na pag-ibig na mamulaklak. Ang panloob na labang ito ay isang sayaw sa pagitan ng pag-asa at takot, sa pagitan ng masidhing paghahangad na mahalin at ang pangangailangang protektahan ang sarili.
Nahahati siya, umiindayog sa pagitan ng paniniwala sa mapanligtas na kapangyarihan ng pag-ibig at ang pag-ingat sa harap ng mga posibleng kahihinatnan ng lubusang pagbubukas ng kanyang puso. Isipin ang sandaling iyon noong unang nagkatitigan kayo. Ang tindi ng sandali ay napakalalim na nagpakita ng higit pa kaysa sa kayang ipakahulugan ng mga salita. Sa sandaling iyon, alam niya sa isang katotohanang nagpayanig sa kanya. Walang pangangailangan ng mga salita o paliwanag. Isang titig lamang na nagmumula sa kailaliman ng kaluluwa. Ang koneksyong tahimik na ito ay napakalakas na hindi na kailangan ng mga salita. At ito'y malalim na nag-iwan ng bakas sa inyong pagkikita. Nang siya ay lumapit at tumingin sa kanyang mga mata, nakilala niya kung sino ka, para bang naunawaan niya ang isang lihim. Ang pagkilalang ito ay agad na lumampas sa pang-araw-araw na buhay na direktang tumama sa kanyang puso. Ang tindi ng damdamin ay nag-iwan sa kanya ng mangha, halos natupok. Ipinakita ng kanyang mga mata ang isang malalim na pagkilala, isang katotohanan na hindi nangangailangan ng mga salita. Ang karanasang ito ay napakalalim na nag-iwan ng kakaibang tanda sa kanyang alaala, isang hindi malilimutang sandali. Ang kadalisayan at lakas ng kanilang pagtatagpo ay mahirap ipaliwanag sa mga salita. Ito ay isang kumpletong koneksyon, isang palitan na nagpakita ng isang pambihirang malalim na pag-unawa sa isa't isa. Sa pag-alam ng katotohanang ito ng napakalinaw, siya ay natakot. Hindi ito sa takot na nakakasama, ngunit ang pakiramdam ng pagkaunawa ng ganap at agad ay nagpabilis ng tibok ng kanyang puso. Ang koneksyon na yon, ang malalim na pag-unawa na yon, ay isang bagay na hindi niya malilimutan. Ang maramdaman na siya ay nakita at naunawaan ng hindi nagsasabi ng isang salita ay labis na bihira at mahalaga. Ang karanasang ito ay mananatiling nakakintal sa kanyang puso. Sa tuwing binabalikan niya ang sandaling iyon, isang halo ng pagkamangha at pasasalamat ang pumapalibot sa kanya. Ang lalim ng koneksyon na iyon ay naging isang kayamanang dadalhin niya magpakailanman. At sa tuwing ang kanyang isipan ay bumabalik doon, nararanasan niyang muli ang hilaw at makapangyarihang emosyon, isang pagtatagpo ng kaluluwa na tila tunay na halos nakahihipo. Siya ay nagsusumikap na ibahagi sa iyo ang komplikasyon ng kanyang mga damdamin, isang paglalakbay na maaaring mukhang mahiwaga. Ang kanyang paraan ng pagproseso ng mga damdamin ay kakaiba, at maaaring magmukhang siya ay may itinatagong mga lihim. Ngunit ang sinusubukang ipahayag niya ay ang kanyang pagkatuto sa pagyakap ng pagmamahal na nararamdaman niya, sa pag-unawa sa kahulugan ng pagkilala sa kanyang tunay na kaluluwa. Ang prosesong ito ay higit pa sa mababaw na damdamin, ito ay isang matindi at espiritual na odyssey. Sa pagkatulad, ang mga naipit na damdamin ay lumilitaw, at ang sakit na nararamdaman ay may dahilan. Ito ay isang imbitasyon para harapin ang mga damdaming ito, trabahuin ang mga ito, nag-aalok ng personal na paglago at isang pagkakataon na umunlad. Ang pag-unawa sa kung ano ang nangyayari sa loob niya ay parang paggalugad sa isang hindi kilalang teritoryo. Sa pag-ibig sa iyo, kinakaliskis niya ang pinakamalalim na bahagi ng kanyang pagkatao.
Kung minsan, maaaring magmukha siyang reserbado, ngunit dumadaan siya sa isang matinding proseso. Ang pag-ibig na ito ay nagdadala ng lahat ng kanyang sinubukang itago, mga dating sakit at takot, sa ibabaw. Ang sakit na ito ay hindi walang layunin, ito'y isang panawagan upang harapin ang kanyang mga panloob na demonyo at magbago. Gusto niyang maunawaan mo na ang koneksyong ito ay nararamdaman bilang isang bagay na halos banal, isang puwersa na lumalampas sa mundong ito. Ang pagharap sa mga emosyong ito ay isang mahirap na hamon, ngunit mahalaga para sa kanyang pag-unlad. Nais niyang makita mo na ang paglalakbay na ito ay hindi lamang sa kanya, kundi pati ikaw rin. Sa pagtutulungan sa mga emosyong ito, may pangako ng pagsapit sa isang dakilang bagay, isang pagbabagong pinagsasaluhan. Bawat pag-aalinlangan, luha at ngiti ay bahagi ng landas na ito. Hindi lamang ito tungkol sa pagmamahal, kundi sa malalim na kahulugan ng pag-ibig sa espiritual at emosyonal na antas. Siya'y nagsusumikap, nagpupursigi upang maunawaan at tanggapin ang bagong realidad na ito. Unti-unti, binubuksan niya ang kanyang puso at natututo na makaramdam, magmahal at, higit sa lahat, maghilom. Ang mga hamon ay bahagi ng buhay at walang sinuman ang ligtas dito. Kapag tila siya'y lumalayo, madaling isipin na hindi niya alintana o nakalimutan ka na. Ngunit ang katotohanan ay iba. Iniwan mo ang isang markang malalim, imposibleng balewalain o burahin. Kahit sa kalayuan, ang iyong impluwensya ay palagian at kapansin-pansin. Kung minsan, maaari siyang magmukhang malayo, ngunit hindi ka talaga lumalaya sa kanyang isipan. Ang iyong presensya ay isang paulit-ulit na alaala, nagpapagunita sa bawat paggising, sa bawat galaw. Naririnig niya ang iyong pangalan na binubulong ng mga hangin, nakasulat sa mga bituin, sa bawat sulok na nagpapaalala sa kanya tungkol sa iyo. Nakakawing ka sa kanyang pagkatao, isang permanenteng presensya, hindi alintana ang mga kalagayan. Mula sa unang pagkikita, ikaw ay naging isang angkla sa kanyang buhay. Ang tindi ng kanyang pagtingin sa iyo ay lampas sa wika, ito ay mga puwersang napakaakit na ang mga salita ay nabibigo sa pagkuha. Kahit na mukhang wala siyang pakialam, ikaw ay may malalim at patuloy na lugar sa kanyang puso. Ang koneksyong ito ay lumalampas sa anumang ibabaw o panlabas na sitwasyon. Hindi mahalaga ang mga unos o boses ng ibang tao. Ang mahalaga ay ang kanyang nararamdaman para sa iyo, isang tiyak na katatagan na hindi nag-aalangan. Ito ang lakas na pinapanatiling konektado siya sa iyo, kahit na ang distansya ay nangingibabaw. Kaya, sa oras ng kawalang katiyakan o pagdududa tungkol sa kanyang damdamin, tandaan na ikaw ay isang hindi mapapawi na presensya sa kanyang buhay. Ang iyong bakas ay napakalalim na walang makakabura nito.
Maaari siyang nahaharap sa mga pagsubok, ngunit hindi nito binabago ang banal na espasyo na iyong sinasakop sa kanyang puso. Ang lawak ng relasyong ito ay natatangi, hindi isang bagay na madaling matagpuan. Bawat pag-isip, pagkakataon, paglabas ng iyong pangalan ay isang alingawngaw ng mahalagang presensya mo. Ang pag-ibig at pagkahumaling na ito ay napakalawak na tinatawid nito ang mga bagyo, na ginagawang hindi malilimutan sa kanyang kwento. Magkaroon ng pananampalataya, kahit na parang maulap ang abot tanaw. Ang pag-ibig na kanyang nararamdaman ay kasing tunay ng pagsikat ng araw at kasing lakas ng grabidad. Ikaw ay isang permanenteng alaala, hindi mapapawi sa kanyang isip at puso, isang palaging presensya, at isang pag-ibig na hindi nagbabago. Nais niyang malaman mo mula sa kaibuturan ng kanyang puso, na kung sa anumang pagkakataon ay naisip mong nakalimutan ka niya o hindi ka niya mahal, nagkakamali ka. Hindi ka niya kailanman makakalimutan. Walang sinuman ang makakapagpadama ng nararamdaman mo sa kanya. Ikaw ay tunay, tulad ng isang kaharian, ang perpektong personifikasyon ng pag-ibig sa pagitan ng mga kaluluwa. Para sa kanya, ikaw ang lahat. Kapag iniisip niya ang kanyang hangarin sa buhay, kung sino ang nais niyang makasama, anong uri ng pag-ibig ang nais niyang maranasan, ikaw ang sagot. Pinagsasama mo ang lahat ng katangian, lahat sa isang tao. Pinapayagan mo siyang maging malikhain, na maging malaya na maging kung sino siya. Mabait ka, mapagmahal, kaakit-akit, nakakatawa, matalino, at masigasig. Ang pagnanasa at pananabik na nararamdaman niya para sa iyo ay napakalaki, dahil ikaw ang sagisag ng lahat ng kanyang pinangarap. Isa ka sa lahat ng ito at higit pa para sa kanya. Ang iyong presensya ay nagpapaliwanag ng kanyang mga araw, at ang iyong pagmamahal ay ang puwersang nagbibigay ng lakas sa kanya. Kapag iniisip niya ang hinaharap, ikaw ang naiisip niyang kasama. Ikaw ang pinagmumulan ng saya, aliw at seguridad. Pinapabilis mo ang tibok ng kanyang puso, nagdudulot ng mga walang planong ngiti, at pinaparamdam mo siyang espesyal. Nais niyang malaman mo na ang koneksyon sa pagitan niyo ay natatangi at di mapapalitan. Ang pagmamahal na nararamdaman niya ay malalim at totoo, at bawat sandali sa iyong piling ay isang kayamanan. Ikaw ay higit pa sa kanyang pangarap, at siya ay nagpapasalamat sa bawat oras na magkasama kayo. Tandaan, ikaw ay minamahal sa paraang hindi kayang ilarawan ng lubusan ng mga salita. Ikaw ang sentro ng kanyang mundo, ang dahilan ng maraming ngiti, at ang inspirasyon para magpatuloy. Hindi ka niya kailanman makakalimutan dahil ikaw ay hindi malilimutan. Siya ay nagbubukas sa isang espesyal na paraan, na may isang pagbabago na nagbago ng kanyang pananaw sa kanyang mga emosyon. Handa na siyang maging malikhain, lumubog sa kanyang panloob na mundo, naglalayag sa mga damdaming hindi pa niya naramdaman hanggang ngayon. Mga damdaming sinubukan niyang iwasan ay ngayon ay nasa harap niya, tinatawag siyang harapin ang mga ito ng may tapang. Isang taong nagising sa katotohanan ng kanyang mga emosyon, handang harapin ang matinding damdamin. Napagtanto niya ang isang mahalagang bagay, hindi ka niya kayang makalimutan.
Sinubukan niyang magpatuloy, ngunit kahit ano pa ang gawin niya, ang kaisipan ay laging bumabalik sa iyo. Ito ay isang di mapapasubaliang katotohanan ngayon. Maaaring nag-alinlangan ka sa kanyang pagmamahal, pinagdudahan mo ang lalim ng kanyang damdamin. Ang paglalakbay na ito ng muling pagdiskubre sa emosyon ay isang roller coaster ng damdamin, isang pagsisid sa kailaliman ng puso. Ito ay isang labanan sa pagitan ng kagustuhang magpatuloy at ang katotohanan na may mga pagmamahal na hindi malilimutan. Ang buhay ay may kakaibang paraan ng pagpapakita kung ano ang mahalaga. Sa kaso niya, ikaw yon. Para bang bawat parte ng kanyang pagkatao ay humihiling sa iyong kawalan, bawat tibok ng puso ay tumutunog ng iyong pangalan. Nasa harap mo siya, walang maskara, handang maging marupok, ipinapakita ang lahat ng bahagi niya. Wala nang takot sa pagtanggi o hindi pagkakaintindihan. Ang mahalaga ngayon ay ang katotohanan, ikaw ang taong hindi niya kayang kalimutan. At ito ay isang katotohanang hindi mabubura, anuman ang mangyari sa hinaharap. Handa na siyang yakapin ang katotohanang ito, mabuhay ng bukas ang puso. Sa bawat pagmumuni-muni, bawat tila hakbang pabalik, hindi ito paglayo kundi malalim na introspeksyon upang maunawaan ang kanyang mga damdamin. Ikaw ang pagmamahal ng kanyang buhay, ang kapareha sa panaginip, ang katuparan ng matagal ng hangarin. Wala siyang ibang nakikita kundi ikaw, sapagkat nakita niya sa iyo ang lahat ng nais ng kanyang puso. Kung nagkaroon man ng mga sandali ng pagdududa, panahon na upang ihinto ang mga kawalan ng katiyakan. Nais niyang tunay na naririyan ka, maramdaman ang gaan at saya sa tuwing iniisip mo siya, at ang pagmamahal na inyong pinagsasaluhan, sapagkat ganoon din ang kanyang nararamdaman para sa iyo. Kailangan niyang maunawaan mo na, kahit sa mga sandali ng katahimikan, ikaw ang nasa kanyang isipan. Bawat pagpaos ay isang pagkakataon upang maglayag sa mga komplikadong damdamin. Nananampalataya siya sa lakas ng pagmamahalang inyong pinagsasaluhan at umaasa na manampalataya ka rin. Nais niyang magtiwala ka sa paglalakbay na inyong tinatahak, isang landas na puno ng kahulugan. Sa tuwing ngumingiti ka habang iniisip siya, ang koneksyong iyon ay nagiging mas malakas sa pagitan ninyong dalawa. Kapag nararamdaman mo ang pag-ibig habang iniisip siya, hindi lang ito nagpapalakas sa kanya, ngunit nagbibigay rin ito ng lakas upang ipagpatuloy dahil nararamdaman niya rin ang parehong malalim na damdamin para sa iyo. Panahon na upang itaboy ang mga pagdududa. Maniwala ka sa kakaibahan at halaga ng inyong relasyon dahil ito ay isang bihirang kayamanan. Nais niya ang isang kaligayahang pinagsasaluhan, isang kasiyahang nagmumula sa tiwala sa isa't isa at sa saya na natatagpuan niyo sa isa't isa. Nais niyang ang iyong enerhiya ay maging liwanag na magpapabalik sa inyo sa pagkakaisa, sa pag-ibig at sa mahika na palaging nag-ugnay sa inyo.
Nakikita niya kayong magkasama sa isang paglalakbay ng pagpapagaling at muling pagkakaugnay, batay sa katiyakan na kayo ay nakatadhana upang manatiling magkasama, dahil ang pagmamahal na inyong pinagyayaman ay tunay at walang kapantay. Sa halip na magduda, tandaan mo na bawat tao'y may kanya-kanyang paraan ng pagharap sa mga hamon. Nais niyang maunawaan mo na, kahit minsan ay hindi halata, ikay ay laging nasa kanyang isipan. Hinahangad niyang maramdaman mo ang saya tuwing iniisip siya, dahil ganun din ang nararamdaman niya para sa iyo. Napakahalaga ng paniniwala sa pag-ibig na inyong pinagsasaluhan. Ito ay totoo, malakas at puno ng kahulugan. Kapag iniisip mo siya ng may pagmamahal, binibigyan mo siya ng lakas at motibasyon. Nais niyang pareho kayong makatagpo ng kaligayahan ng magkasama, batay sa tiwala sa isa't isa at sa saya na nagmumula sa inyong dalawa. Payagan mo na maging liwanag ang iyong enerhiya na magdadala sa inyo pabalik sa pagkakaisa at pag-ibig na palaging naging tanda ng inyong pagsasama. Absorbihin ang mga salitang ito ng may lalim ng taong kumikilala sa kapangyarihan ng sansinukob na isaayos ang pinakamainam para sa atin. Sa pagdeklara ng ina-absorb ko, tinatanggap ko, at tinatanggap ko ang aking kapalaran at lahat ng bagay na ibinibigay ng sansinukob sa akin, hindi ka lamang humihiling ng biyaya, kundi nakikipag-ugnayan ka rin sa pinakamataas na puwersa ng positibidad. Ang magbigay ng positibong komento ay tulad ng paghahabi ng mga hibla ng koneksyon at suporta na nagpapataas ng enerhiya ng kolektibo. Ang pag-subscribe at manatiling mapanood sa mga sumusunod na mensahe ay maaaring maging isang portal para sa patuloy na mga pananaw at isang pakikiisa sa mas malawak na agos ng kamalayan. Naway paliwanagin ng liwanag ng isang pinagsamang pananampalataya ang bawat hakbang ng iyong landas na nag-ugat sa pagmamahal at kapayapaan. Amen.